Yun guys, duty na naman tayo. Umaga. So, may ulan pa rin. Duty pa rin ka tayo kahit may ulan. Papunta tayo sa ano, alas, ano, alas singko na ng umaga. Pili tayong mag-duty kasi hirap ngayon kumita ng pera. Kung hindi ka gagalaw, hindi ka magtrabaho, walang pera. So yun, malamig masyado. No, dito tayo dadaan sa ano, gilid ng ano, sapa. Yan, papunta sa trabaho. Yan, ang dami pa rin nakamotor. Na trabaho pa rin sila. Lakad-lakad lang tayo. Ito yung ginagawa natin kapag umaga. Maglakad. Tapos, <coughs> ayan, medyo pa paakyat tayo dito konti. Medyo paakyat lang. Ayun. Medyo malayo pa tayo sa ano, patutunguhan natin. May tubig pa yung daan. Lakad-lakad lang tayo. Ayun. So, medyo malayo pa tayo. Yun, lakad-lakad konti. Wala kasing motor na maaaring masakyan. Ito kasi yung ano, uh, sako pa ito ng lupa na pinagdutihan ko. Itong may bakod, yung mga poste. Yan ang ano, under pa rin yan sa binabantayan ko. Dito sa may mga punong kahoy. Kita nyo yung bakod dito, wala pa siyang sa uh, barbed wire. Kasalukuyan pa siyang tinayuan ng ano, poste. Yun.
Ito. Kita nyo yun guys, oh, may basang-basa pa yung kalsada. Kahinto lang ng ulan. So medyo paunti-unti na namang ano, lalakas. So dito yung ano, malapit sa dutyhan ko, may ano, under construct pa dito yung kanal. Dati kasi yung naglalakad ako dito, hindi pa nasemento. Maputik kasi dito. Tsaka ang dulas-dulas. Maputik at masyadong madulas yan dati dito. Yung hindi pa na semento. Eh, ngayon, may ano na, semento na, pero at, yan, dito na tayo sa ating pagdyutihan.
Bro.
Yun.